So, nagpunta kami dito pero wala palang tanim na strawberry, mais. <laughs> Yan ang mais.
Meron kasi dito sa Swiss na merong shield.
Mais naman. <laughs> Mais ang nakita. Nagpipiking
Punta ka doon sa website, ano? Punta ka sa website.
Magpipiking kami ng strawberry pero mali yata napuntahan namin. Hanapin pa ulit namin.
Patol, marami.
So, nandito na po kami sa lugar kung saan pwedeng mamuti ng strawberry. May entrance doon. At pagkatapos magbabayad ka ng entrance mo, pero yung makukuha mong strawberry sa'yo na. Pero ikaw lang yung magpipitas. So ayan, ang daming namimitas dyan. Oh. Kita nyo guys. So pupunta muna kami dun sa entrance. Ano makuha mo?
Hindi, 2 kilos.
Ah, 2 kilos lang.
Oo.
Oo, kailangan pala ng lakay, tabi, lakay.
Jede von uns 2 kilos.
Oo. So may limit pala yung makukuha mo. Kailangan isang tao 2 kilos lang.
Mama, sunscreen. Tito, sunscreen.
So ayan guys, nandito na kami sa entrance. Papasok na kami.
Nein, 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 nein.
Ang dami na nila nakuha, oh.
Dali, ang maganda pala yung kulay pink no na pinalalagyan natin ng lychees, ano?
Ayun, meron naman pala silang pinapahiram. O kaya bibilin mo yun.
Pinaglalagyan ng lychees. Bibilhin mo yun.
Kaya nga sana.
Oo.
Kaya nga sabi ko, idala ko yung...
Dami na nila nakuha, oh. So ayan, dito yung mag-registered na kami. Lawak, oh. Doon ka magagala sa kainitan na yan, no. Ang init-init. Pero hapon na. Talagang maghahanap ka ng strawberry, talagang gagalain mo yan. Pero malawak naman, abot hanggang doon. Tingnan natin mamaya kung ano. Tingnan natin mamaya kung marami pa tayong makukuha. Ito, mag-registered muna kami.
Ama yung baby. <laughs> Zwei Jahre.
72 Euro bitte. Habt ihr Gefäße? Ja, haben wir. Ja? Wo?
Oh.
Darf ich abwiegen?
Das ist plastic.
Das ist aus Plastik.
<laughs>
So may bayad.
Ja, ja.
Magkano isang tao?
Oh, pwede ka namang makakuha ng isang ganun siguro.
Magkano isang tao?
Ay, hindi na. Ito na, anak, wag na ito. 12.
72 Euro.
Yeah?
12 euro ang one person yung bayad. Tapos maximal na pwede mong pitasin ay 2 kilo po per person.
Ima-minus niya, imamay. Pero pwede naman tayong kumuha ng 12 na gano'n. Bayaran mo kay tita mo yung ano doon.
So ayan o, tinimbang muna yung dala namin.
Daddy. Ah, so okay. Uya, okay.
Kasi may dala kaming lalagyan.
Sabihin mo kung pwedeng magano ng basket.
5, 7, 8 Euro, ja?
Können wir auch so einen Korb kaufen? Wo meine Schwester?
Ja, 2 Euro kostet.
2 Euro daw.
2 euro.
Ja?
2 euro yung basket, 2 euro.
Muss ich nur draufschreiben, ja?
Danke.
Tapos kailangan timbangin.
Die Ticket
Tapos mamaya, pag labas, titimbangin ulit.
Oh, let's go, let's go, Jaden, come.
kommt jetzt da.
Dankeschön.
So, let's go. Papunta na kami.
Let's go! Doon siguro tayo.
Takbo! Takbo ka na, Jaden.
Dito, wala na dito for sure.
So, mag-umpisa muna kami dito
Let's go!
sa malayo. Kasi pag dito sa malapit, sigurado nakuha na ng mga tao kanina umaga. Kaya doon kami mag-umpisa doon sa malayo muna.
Wala na dyan, tol. Doon tayo.
Kumuha talaga kayo ng 2
So, pasok na tayo dito sa gubat. Tingnan natin kung may makukuha tayo. Tuwing summer lang kasi ito, guys. Tuwing summer lang ito na tinatanim nila bago mag-summer. Tapos kapag dating ng summer, may bunga na siya. Kaya lang talagang maghahanap ka kasi sa umaga, marami nang pumupunta dito. Kapag ganitong hapon, talagang nakuha na nila. Tapos kung mayroong hilaw, ganun. Bukas mo na ulit pwedeng makuhanin. Ito meron, oh.
Huh? You can pick up strawberry, Jaden. Come.
Yan, oh. Strawberry picking tayo.
You come go pick up strawberry, baby.
Tikman natin kung masarap. Ano ba dito? Magpipick ka lang talaga. Hindi ka pwedeng kumain dito.
Kuya, pwedeng kumain.
<laughs> Akala ko bawal kumain kasi baka mamaya kiluhin din. Hindi naman pala bawal kumain. Yan o.
Ang tamis.
Hinog. Oh.
Pero matamis.
Ang tamis siya. Ang tamis oh.
Matamis.
Kasi maganda yung sikat ng araw kaya ngayong hapon sigurado matamis na yung mga strawberry.
Ang tamis, Alex. Tamis.
Kuya.
Matamis, grabe.
Sarap. <clears throat> Ito pa oh. Yan. Kaso maliliit na. Hanap tayo dun sa medyo malalaki. Ito. Oh, laki oh. Oh, laki. Laki na nakuha ko oh. Strawberry picking. Sure, to.
Ah. Masakit sa kamay, dapat naka-handshoe din, pero may marami nga dito, nabubulok na nga yung iba oh. Bulok nga yung iba eh. Medyo palipas na rin pala to. Pero siguro araw-araw kasi nakukuhanan. Kaya hindi na masyadong dumadami yung bunga niya. Oh. Talaga mamimili ka lang talaga. Pero ko. Yan, dami dito oh. Oh, ang dami. Marami nga dito. Dami dito oh. So, kita niyo ba guys, ang dami? Yan oh. Oh. Yan oh. Yan oh. Oh. Ayan guys, nakuha ko. Medyo madalang dito sa napuntahan ko. Marami siguro ito nung kabubukas pa lang. So ngayon parang palipas na eh. Kasi alam niyo to guys, ito ay yung kumbaga parang mga tira-tirahan na lang ito eh. Yung mga maliliit na lang ang kumbaga parang yung first harvest niya nakuha na. Tapos ngayon i-open nila sa public. Para nga naman wala silang bayad sa mamimitas. Yan, open nila lang sa public tapos ikaw na lang ang mamimitas. Kasi makikita mo yung mga puno nila oh. Yan, oh, katulad dito parang tuyo na. Oh, sana. Nakalapat na sa lupa.
Saka ang dami din araw-araw siguro dito pumupunta noon, nung bago pa lang. Dito madalang na siya. Niliit pa oh. So yan, dahil pa rin nilang naman yung nangunguha oh. Ang lawak to oh, abot hanggang doon. Wala doon sa may auto na yun sa kalsada. Tapos hanggang doon din sa kalsada yun oh. May nagbabike. Lawak. Yung marami-rami na rin yata yung nakuha ko ah. Yan oh. Pulang-pula to oh. Ah, pulang-pula. Dami oh. Masami siya, maliliit lang. Pero matamis yan kasi sikatan na ng araw. Ah, dami. Maliliit. Parang gasampinit lang to ah. Oh, medyo wala akong lagayan tapos ang hirap ng wala kang cameraman. Yan oh. Yan. Punta tayo sa kanila. Tingnan natin kung marami na sila nakuha. Yan, dami.
Marami ka na nakuha, Ira. Oo, ang dami na.
Wow.
Oh, ang dami na. Maliliit lang yung iba kasi, oh.
Oh.
Oh, maliliit. At pitas ka lang ng pitas. Oh. Mas mahirap palang pitasin to kaysa sa puno. Nakakangawit sa bayawang. Mas magaan pang mamitas ng lansones kaysa sa strawberry. Pag dito, lagi ka nakayuko. Sakit din pala sa bayawang. Kaya ang dami. Oh, ito.
Jaden laki, kamo. Jaden, kuha ko tinong malalaki, kamo.
Tingin. Oh. Oh, ang dami na. Oh, ang dami na.
Heavy, okay? It's heavy.
Oh, heavy na.
Aba.
Ikaw na. Dahil nakuha ng bata, oh.
Aba.
Oh.
Mama pa.
Baba ba?
No.
Okay, Mama, we're going to go.
Ito, marami pala dito, ayo. Ang daming pula.
Let's go get some more.
Kaya lang maliliit na rin. Oh, maliliit na din. Maliliit.
Ah, hindi, ang dami pa, oh.
Ay, ah! Saglit pa. So, ayan guys. Ito yung mga nakuha ko, oh. Dami. Oh. Medyo makulimlim na, kaya tigil na. Siguro lampas naman ng 2 kilo to. Kaya tama na, baka ma-over naman. So yan, papunta na kami dun sa timbangan.
Ano, ang dami wala.
Ito, mayroon ding kulitis. Meron ba sa inyo nito nakakain to guys? Oh. Yan oh, kulitis. So,
Ano yung kinukuha mo naman?
ayan, kulitis.
Ito, hindi ba kulitis yung mga tao?
Yan, kulitis.
Let's go, Jen.
Oh, kulitis, masarap to sa munggo. Ito, masarap sa munggo. Yan oh, ito. Gulay na ganito. So, biglang umulan guys. Kaya titimbangin na yung aming mga nakuha. Ang limit namin ay 12 kilos.
Ja, das gibt alles noch, das ist
Dati kunin mo yung ano din, lalagay ko itong
Das ist alles zusammen, oder?
Yeah, alis sa amin.
Kinikilo niya ganun, hindi masira na.
Hindi, okay lang. Yan yung nakuha namin lahat.
9, 9, 5, 9. 9, 9, 5, 9.
Tanggalin mo yung halaman mo.
Nein, sie geht schon. Das ist, wir brauchen nicht 2 Kilo. Ja. Noch 2 Kilo, das kann man auch.
Kasama na yung dahon.
Ay,
Kasama na yung kuliti.
I'm not believe 5 kilo, 5 kilo.
Ba't siya yung red net? <laughs>
Yeah.
So yung nakuha namin ay
Schönen Tag noch.
yan yung mga nakuha namin.
Nächstes Mal Letztes Jahr immer wollte
Sa biglang umulan, oh. Ayan yung rainbow.
Para tayong ano ah.
So ayan, tapos na kaming... Ayan, bakit nagkaganyan na?
Tara na, tara. Ay, nagsilong eh.
Yeah, hindi kayo
So ayan, tapos na kami mamitas, guys. Pauwi na rin kami. Bigla pang umulan. So salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod kong video. Salamat, bye-bye.